Tila nagagamit pa rin ang e-wallets sa pagsusugal online, kahit pa may utos na ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa mga e-wallet companies na i-unlink sa kanilang apps ang e-gambling platforms. Ayon yan sa isang mambabatas. Ang utos ng BSP ay sa gitna ng negatibong epekto ng online gambling sa lipunan, tulad ng adiksyon at pagpapahirap sa mga Pilipino. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa 2026 budget ng PAGCOR, tinanong ni Diokno ang chairman ng ahensya na si Alejandro Tengco sa issue.
Despite that order, kung pupunta po tayo sa mga online gambling platforms, meron pa rin options to pay using the e-wallet. Are you aware of this?
Yes, we have been monitoring it, Congressman Diokno. And again, nakakalungkot po. Napansin po namin din, maski sa illegal, eh, mas lalo pang lumakas.
Pero kahit may ganitong issue, ibinahagi ni Tengco na bumagsak sa kalahati ang transaksyon sa online games kasunod ng utos ng BSP. Ayon kay Tengco, 60% ng mga online gaming sites na ginagamit ng mga Pilipino ay illegal na ino-operate sa ibang bansa. May nai-report na rin ang ahensya na halos 12,000 illegal na online gaming platforms. Nasa 8,000 ang tinanggal na ng mga otoridad. Samantala, sa legal na gaming sites, may ikinabahala pa rin si Bukidnon Representative Audrey Zubiri.
Our office tried these two apps, Arena Plus and Playtime, and the only thing that was required of us was to give a phone number and to enter a verification code. After that, nakapasok na po at ready na maglaro.
Sabi ng PAGCOR, malaking bahagi o 62% ng kasalukuyang kita nito ay mula sa online gaming, habang ang 38% ay mula sa land-based casino operations. Noong nakaraang taon, umabot ng 111.71 billion pesos ang kabuuang kita ng PAGCOR. Pero para kay mamamayang Liberal Representative Leila de Lima,
The government's earnings from online gambling are worthless if they come at a cost of ruining Filipino families, mental health of many individuals, the future of our youth, and the moral fiber of our nation.
Tingin ni Tengco, kahit pa mag-total ban, hindi mauubos ang online gaming platforms. Kaya mas pabor siya sa mahigpit na regulasyon. Inaasahan na sa mga susunod na buwan ay makikipag-ugnayan ang PAGCOR sa ilang software companies para makatulong sa regulasyon ng e-gaming.
Makalulusot pa rin po yung illegal dahil nga po doon sa binanggit ko kanina sa inyong mule merchants. Hahanap at hahanap po ng paraan para makakonect din sila sa mga payment apps na yan.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.